Ni Senador Robin Padilla ang binibigay niyang suporta kay Pastor Apollo Quiboloy para hindi ito maaresto. Tatlong pirma na lang sana ang kailangan para mabaligtad ang mosyon sa Senado, pero may isang senador na nag-withdraw. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Bayani na nakikipaglaban sa komunista. Yan daw ang tingin ni Senator Robinhood Padilla kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Nakasama raw niya si Quiboloy sa paglaban sa New People's Army noong Administrasyong Duterte. Ito raw ang dahilan kaya gustong baliktarin ni Padilla ang contempt ruling laban sa pastor. Kasunod ito ng hindi niya pagdalo sa mga pagdinig kaugnay ng mga alegasyon ng pang-aabuso sa mga miyembro ng kanyang religious group.
Hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan.
Aminado ang senador, mas matindi pa raw sa magkaibigan sila ni Quiboloy. Pero hindi raw ibig sabihin na kinakampihan niya ang pastor.
Pero masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> Masyado naman panghuhusga yan. Ang tawag dyan, demokrasya.
Hinarang ni Padilla nitong Martes ang mosyon ni Senate Committee on Women and Children Chairman Risa Hontiveros na ipakontempt si Quiboloy. Katwiran niya, hindi dapat Senado ang dumidinig sa mga reklamo laban kay Quiboloy, kundi ang D O J na naghain na rin ng kaso laban sa pastor. Hindi rin daw dapat nakikialam ang Estado sa issue sa religious group.
Sana mas ma- ma- maintindihan natin na itong kaso na to, hindi ito usapin lang ng isang tao. Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Huwag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado.
Nilinaw ni Padilla ang relasyon kay Quiboloy. Hindi raw campaign contributor si Quiboloy o wala raw perang inilabas ang pastor para sa kanyang kampanya noong twenty twenty-two elections. Pero sabi ni Padilla, marami daw itong pabor na ginawa.
Dasal, na, napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa S M N I, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran.
Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Kumakalap ngayon ang pirma si Padilla para tuluyang mabaliktad ang contempt ruling kay Quiboloy. Sa labing apat na miyembro ng komite, walo ang kailangan niyang mapapirma. Sa ngayon, lima na ang hawak niya. Bukod kay Padilla, pumirma ng suporta kay Quiboloy sina Senators Bong Go, Imee Marcos, Cynthia Villar at J V Ejercito. Paliwanag ni Ejercito, hayaan na ang D O J at P N P na humawak ng reklamo laban kay Quiboloy. Mahirap daw ang mga kasong may kinalaman sa religious groups. Pero ngayong hapon lang, binawi ni Ejercito ang kanyang pirma matapos niya raw araling mabuti ang mga impormasyon at testimonya ng mga witness kaugnay ng alegasyong rape sa pastor. Si Villar pumirma dahil hindi raw siya naniniwala sa mga alegasyon laban kay Quiboloy.
Mabait siya sa aming pamilya. At uh, nagtataka ako dyan sa ano na yan, case na yan. Kaya medyo hindi ako masyado maniniwala dyan.
Nilinaw din ni Villar na wala raw pabor na binigay sa kanya si Quiboloy noong eleksyon.
Hindi ko na siya kailangan sa election <laughs> kasi kaibigan ko siya. I don't I, I don't worry about him during <laughs> election. Napunta ako sa kanya pag uh, birthday niya at saka may affair ang church, not during election.
Nakausap naman ni Padilla sina Senators Grace Poe at Raffy Tulfo pero hindi sila pumirma. Hindi pa sinasabi ni Poe ang dahilan ng pagtutol niya. Pero si Tulfo, nirerespeto raw ang desisyon ni Hontiveros na ipakontempt si Quiboloy. Pwedeng mangalap ng pirma si Padilla hanggang sa March twelve. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.